Bakuko. Ayan. Marami guys o. Atlo. Ay tame o. Ayan, ayan o. Ah, so, baku, Taklo, taklo. Oh, bakuko ko. Si Brinks. Maganda dito na huli yan guys o. Saan? Puro bakuko guys o. Ayo, dah dah lah. Ayo, dah

de ano lang yan. Ala-alalay lang yan. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan ka na. Ayan na. That na. Ayan na guys. On laki kayo. Ayan guys. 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 Tira. Ayan. Guys. Tira. Ayan na naman guys. Woo. Bako oh. ko na naman.